Hello mga tol, alauna na ng gabi. Gising pa rin tayo. Alam niyo mga tol, nakipag-ML kasi ako. May dalawa kasing babae na nakipag-ML sa akin. Nakipaglaro ako, makipag-ML sa kanila eh. Nakaka-enjoy pala maglaro ng ML mga tol pag mayroon kang kasama na kausap mo sa ML, no? Di ba? Kaya inabot na tayo ng alauna ng gabi. May biyahe pa naman ako bukas. Shout out sa dalawang babae na nakipag-ML sa akin, ha. Shout out sa inyong dalawa. Nag-enjoy talaga ako. At saka ano, siyempre, di nyo na malalaman kung sino yun. Siyempre, sikreto na lang natin. Sikreto ko na lang yun kung sino yung dalawang babae na nakapag-email sa akin ngayon. Ang araw ngayon is Huwebes ng gabi. Oh. Hindi nyo na makikita yung email ng Huwebes ng gabi kasi naka-unlisted na. Shout out nga pala mga tol sa aking nakilala kanina si Mel, nakalimutan ko pangalan. <laughs> Melhar. Yung may pumunta kasi kanina dito na ano, parang nagpapa-change. Tapos, ayun, nakipag-usap ako sa kanya. Salamat din sa iyo, ano, si Mel Hernal pala, shout out pala sa iyo, kuya. Dahil nagkakilala tayo. At ingat ka sa trabaho mo, bagong pasok ka lang ng trabaho bukas. Siguro baka bukas, masisimula ka na sa trabaho mo. Shout out at ingat lagi sa biyahe. Maraming salamat din sa iyo. At panoorin, kung napanood mo yung video na ito, huwag kalimutan mag-like at dahil nakasubscribe ka na, mag-like ka na lang at mag-comment ka sa baba. <laughs> Maraming salamat. Hanggang dito na lang mga tol ang ating short video na ito. Maraming achievements mga araw na ito mga tol. Isang malaking biyaya para sa atin. Maraming salamat mga tol sa panonood ng ating video.